Yung bolo.
Good morning mga kahito! Ito ang ating pakain ngayon. Aba, isang timba. Ayan oh. Ang dami! Ang dami nilang pagkain ngayon, ngayong tag-ulan.
Good morning, everyone.
Good morning, Papa! Good morning!
Papakain tayo ng ating alaga, mga idol.
Ayan. Yan ba yung bago na yung dala ni Nene?
Hmm.
Ah. Alam niyo mga kahito, maganda din yung mga anak ko ay masisipag din pumunta ng palengke para manghingi ng hito. Ay, ng hasang. Yan. Malaking bagay itong ating pakain eh. Mabilis makapagpalaki.
Nagkagulo na oh.
Yan. Ah, patingin oh. Oo, kadami.
Nagkagulo din eh. Ay, tamad kumain. Kasi
Ay, naulan, nabagyo kasi.
nilalamig.
Nilalamig. Sinasabi ko eh, sinasabi ng bawal daw kasing magagalaw pag malamig. Ayan, nilalamig sila ngayon. Ano kaya? Dahil, ilan kaya ang tendency ng lamig ng tubig dito?
Ha?
Sa natural na ano. Nabagyo ngayon na ano, malamig ang tubig. Oo, baka doble ang lamig nila ano.
Hindi naman.
Hindi, ganun pa rin.
Malamig talaga dito ang tubig at bundok.
Oo nga. Mga kahito, yun ang kagandahan dito sa amin eh. Malamig ang tubig. Naku, manginginig ka talaga sa lamig. Ay, nakain na rin naman oh. Tignan nyo. Yan ay ano, ngayon pa lang nag-almusal ano.
Oo.
Ngayon pa lang, abay alas 12 na, tanghalian na nila pala ere.
Unang kain nila ngayong araw.
Oo, ngayon ang ano, ay paano, nilalamig yung nag-aalaga, kaya ngayon lamang. <laughs> Charot. Hindi. Kasi yung pakain sana kanina ay naka-freezer. Tinatanggal pa ang lamig. Ayan oh, may dala-dala na oh. Kanya-kanya ng higit yung mga hito oh. Sana ay mas lumaki pa sila. At nang maibenta ng mabilis.
Mauubusan na tayo ng ano eh.
Charot.
Ng malaki ay.
Oo, ay nako, nung isang araw mga kahito, pagka naman may napaibig ng hito, sunod-sunod naman ang bili.
Sunod-sunod naman.
May araw naman na, aba, ay pahinga ang mamumulutan. Talaga namang Ano ay, pagka walang napaibig sa hito ay walang-wala eh. Nung isang araw naman, aba ay halos mangubos ang aming malalaki. At aba ay sunod-sunod eh. May 2 kilo, may 4 na kilo, may 1 kilo, aba.
May 20 kilo.
Inaagad naman, may 20 kilos pa. Inaagad naman ang ano, ang aming pong hito. Ay ngayon, pahinga nga tata ngayon. Sa bagay, kahit hindi mo naman ito mabenta mga kahito, ay patuloy pa rin ang laki. Yun ang kagandahan sa ating alaga. Hindi man mabenta ngayon, nalaki naman ng kaunti. Oh.
Mas maganda ang kita.
Nabigat. Ibig sabihin, ay yung pagkikilo ay di mas malaki, ano?
Mas malaki ang kita.
Oo, hindi pa rin naman lugi. Kasi patuloy ang laki nila. Thank you mga kahito! Please share and like!